Ayan, so magpapalit tayo ng rim sa gulong, sa karayo. Ayun guys, so nailagay na yung ano, yung ating bagong rim na M S K, tapos bagong tire tayo ngayon na Leo Raptor ano. Ay, may pumutok. So ito po yung nakalagay sa kanya. Ito po yung stock nitong Motorstar na one seventy-five c c. Ayan, so one point six po itong ano nakalagay sa kanya, stock niya no. Bali nagdagdag tayo ng lapad niya. Ginawa natin siya ng one point eight five, ayan, na M S K. So yun, pati yung tire po natin bago na. So two seventy-five po ito, pero uh, dati po Samurai type siya. So ginawa nating ano yung Raptor series na po nila. Ayan. So yun. Poging-pogi naman yung ating gulong ngayon, ah. Ayan. Manufacture date pala niya is twenty-three ano. <laughs> Okay, so yun lang guys. Thank you for watching po no.